Ay, gamot daw yan, linta.
Basag na.
May bodyguard ay niya, iisa-isa pa.
Kaya mo kaya kang pagtanggol, Jerry, pagka...
Ay, hindi ah. Tatakbo na ako. May, may panlaban naman kayo eh.
Mauna pa siya
Apat, lima, anim, pito.
May panlaban naman kayo.
Nauwi sa bahay ng gabi.
Oh.
Sabi, huy, di ko natatakot umuwi ng gabi. Oh, bakit? Ano natatakot ko? Eh, may panlaban naman ako.
Oo.
Yeah.
Wala na nagkakalakas loob na lumaban.
Mahulog po ang
Ay, baka mag-slide.
Malayas
Ang hirap maghanap ng pwesto.
Daw natin sa ano.
Dito, sa may bato.
Hmm?
Dito, sa may bato na ito.
Ito dito sa may
Bab
Dito po sa dito. May, san- may ano ng bato.
Madulas siya.
Sabi mo, sa akin.
Hanap ka ng kapagawa.
Wala nga.
Ay, ako binasa ko na.
Kami nga ay binasa na, sabi ni Jimena, ang malamig ang nakakagaling. Sige daw, subukan natin.
Ay, di, hindi kita. Hindi pa kita.
Hindi pa kita.
Doon, doon.
Oo, wala. Galing ka talaga.
Kung itaas ko dito.
At saka yung iba,
Kita. Ah, dapat nasa taas pala. Oo, no?
Doon, sa
Sa taas.
Isabit, isabit mo rin
Baka mahulog ha. Isabit mo lang sa ay balik
Sabi mo, pag may nagchat,
Yun.
Ay, kulang, kulang ang panangga.
Natagilid. Dapat ganito, oh.
Lahat ay, lahat ng paraan ay gagawin.
Sabi mo, sa akin ay sadyang
Okay.
Kita na. Ay, ang babaw naman din.
Oo, ang babaw. Maganda yung nakakuha. Sabi na ang lalim ng ano.
Sa lubog ka para malalim. Kaya nga,
Ay, gamot naman yung sa paa. Yung maganda pa ka sa matapang.
Mamaya ay
Mga lu sa lupa daw.
Ha?
Sa lupa ka maapak.
Pagmasahe baga ng talapakan ang bato.
Yung tubig ba kagabi ay ano, malabo din sa gripo, ano?
Saan yung kinukuha?
Grabe ang pawis ko.
Galing sa bundok. Tayo, malayo.
Isa. Dalawa.
Dalawa.
Ay, Ay, kung malapit ako, nabuhusan ko yan.
Tatlo. Lima.
Exercise daw ay habang nasa tubig.
Ayan! Layo ko eh. Buhusan na yan.
Mas maganda kasi yung dinadahan-dahan.
Hindi.
Ay, maganda.
Biglaan.
Maganda yung biglaan pala. Ah!
Isahan lang.
Pinagdaanan lang, bagsak kung bagsak.
Oh, ay, marunong na si Dalin. Marunong na si Dalin.
Pinagdaanan baga.
Yeah! Nalaban na si Dalin. Noon
Ayusin mo natin akong at ay. At hindi mo inayos eh.
Si Dalin noon ay tahimik.
Pangit na naman ang kwentuhan.
Ngayon ay
Ano, nababastos ako eh.
Na-influensahan na natin.
Bakit? Dito. Oh, lapit ka ito.
Ma-helicopter ako.
Paano yun? Nag-iikot. Sorry.
Grabe ang ing-ing ay.
At ako'y makambyo.
Sabay.
Oo, ano ba niya ang malalim? Oh?
Ano? Laya si Jill. Laya si Jill. Hoy, baka may pili. Sabi ako.
Ang ingay nyo.
Mamulo tayo. Hindi ba yun?
Bawal.
Ito sa tubig, ito ano.
Ay, ang dami eh. Sabi ako.
Sabi na po.
Sabi na po ako.
Sabi na po ako.
Masarap.
Ano?
Tanggal ang lagnat. Sana naman.
Wala man lang tayo.
May mga naaranong mga ganyan. Ay,
Oh, nakakagit lang.
Nakakaano ay nakakaka.
Alala ko nung high school.
Ano high school?
Puruntahan ko sa may ilog.
Sa ilog baga.
Ay, doon baga sa Maunawa, nakasama kami nung kay Susan nun.
Kami ay kay Alvin lang kami lagi napunta.
Tapos kala, Liyang Saino, doon sa ano, Piagtambangan.
Ay, oo. Doon.
Labo, labo ko,
Ako nakasama dun ah.
Kami sila Maring Susan.
Bayabatan.
Ako.
Hindi, hindi na napasok ng hat pagbibiyernes. Di
Kaya pag ginagalitan ni Mami Carano, magkailayas ang ralayas.
Pag na kay Mami Carano.
Sabi ko ni Mami Carano. Puta, utay-utay.
Kaya nagagalit si Karanong. Nagagalit din naman tayo pag ginagalitan.
Handaan natin ay sa student barrio. Oo, lampas ka Maring Susan.
Grabe din ano. Hindi alam ay nagraralaya sa parang mga estudyante.
Ang dami kong bunga.
Dahil bunga.
Wala lang nalalaglag eh.
Hindi pa siya.
Hindi pa tiglaglagan.
Hindi, minsan din.
Ang dami, oh. Di, ano, itim.
Wala siyang malaking bato. Ano?
Bakit? Ano?
Ang ibig ko sabihin ay ano?
Pwedeng luksuhan eh.
May ano siya na bato.
Oo, kung magdadayo maglaba.
Sana dinala mo
Wala dito nadayo maglaba.
Dito.
Siya nga.
Pwede naglalaba dito.
O kung maliligo pa na taga may baon.
Ibig sabihin, bago pa lang ang ginawa nilang ganyan, ang pag nakompleto na, may bayad na ito.
Kasi inaano pa lang nila.
May bayad dyan ng sampu-sampu.
Saan? Ba't di tayo nagbayad?
Wala mang bantay.
Sabi mo wala pang bayad.
Adi, ito, kaya naglabas ang parang dandan, damuhan ito.
Paglabas natin. Oo.
Meron kami organization na fisher folk.
Mm.
Tapos, kami yung mga officer doon. Tapos, ang ginawa namin, kasi nga itong kailogan ang purpose
Mm. Mm,
Oo.
namin.
oo.
Nag, meron kami dyan.
Ha?
Nilinisan namin yan.
O ay dilibre kayo at ano, mga na,
Halos, halos ilang, siguro nasa twenty days kami ng mga officer ng C D R.
Linis.
Hanggang sa pagtatanghali, nakain kami dito, narang luto.
Mm.
Sabi, kami, kami ang nagluto.
nung kagawad ka pa.
Ng kubo.
Sarap.
Mm.
Kaya pala dandahan ko.
Oo. Hindi pa ito dati na ano.
Pumunta dito. Manana rider ka.
Tapos, oo. Mm.
Mm.
Uy, uy, ay, patay ka dyan. Pag... <laughs>
Sila na, sila na ang
Tay,
Ang bigat pa naman ng kamay niyan.
<laughs> Dandahan naman.
sila na. Laki mo, duguan na.
Tutuyin kita.
Ay, patay na si Pilay, patay na.
Duguan na.
Oo. Dandahan naman, di agad nakalipad at busog na.
Ibig sabihin,
Oo.
Nakabaon.
Ano nito?
ay di wala nang ano, wala nang.
Hindi, hindi na kami nakapagpa. Pero, pero dito, lagi namin itong, laging napunta dito ang taga-D A, mga bagsak na mga uh, isda na mga fingerlings baga.
Dito kanya ano. Nang. Dito?
Oo.
Nilalagyan.
Dito, dito. Bakit wala?
Nilalagyan, oo. Wala, nasa, na, napunta yun sa Ilaya pala.
Na anod na.
Napunta sa Ilaya or napunta sa baba?
Hmm.
Oo, pag, pag nabaha, baka
Nabaha.
Ah, nilalagyan to.
naanod pababa.
So sila na ang nag-ano sila, nag-claim.
Mm.
Kasi sarili nila yung lupa.
Ah,
Ayun. Yun ang kaanuhan nila.
tapos meron kami organization sa, ano, sa irrigation. Ano bang irrigation?
Ay, kalikasan naman ito, kaya lang sakop ng lupa.
Ano kami irrigation?
Hindi naman yata ito kagaya sa ano ng
Ibig sabihin yung tao nasa taas.
Hindi, sa gobyerno ito.
gobyerno. Ah, gobyerno ito.
Ang itong tubig sa gobyerno, ang lupa sa kanila kasi may sukat yun sa kanila.
Ano?
Ang, ang irrigation, sila sa dam namin sila pa rin tubig sa mga
May sukat yan. Mm.
Mm-mm.
palay.
Mm.
May samahan yan.
Officer din ako doon, treasurer ako doon sa irrigation, tapos dito sa tindahan sa dito.
Mm. Mm.
Karamihan ng <clears throat> mga officer doon sa, sa irrigation, officer din dito.
Officer din dito.
Mm.
Ay di ang ginawa, di may, may enforcement baga.
Officer dito. Mm.
Sabi,
Mm.
ay,
Mm.
Pwede, kasi
ay di nag, ano kami ng,
Mm.
Ina-audit
nag ano kami ng percentage.
Mm.
May percentage yung may-ari ng lupa, may
Mm.
ng barangay.
percentage yung resources, so, kasi ang irrigation, kaya kami ng one-fourth daw.
Mm. Mm.
Ay, kung hindi, kung hindi
lupa.
Kung wala yung dam, wala kang magandang view.
Mm-mm. Kasi yun ang nakakaano lang doon.
Oo, tapos kung yung, yung dam na
Pinabayaan na ito, di wala na.
dire-diretso lang ang tubig.
Hindi magiging ganito ang ano nito. Oh. Kasi continuous lang ang buhos ng tubig, hindi nakakaroon ng ganito kadami.
Ay di kayo, mga opisyales, kasi kahit na lang pwede na lang kayo mag-ilan, libre ligo. Sarap tayo sa bagwang.
Wala na. Pag pera ang pag-uusap.
Oo.
Parang may, parang may linta na lumalangoy.
Hindi marunong.
Hello!
Ay, ang isda oh. Ang daming isda. Maliliit lang.
Meron nga daw na dito, mga B A, mga B A, nagsabog ng ano dito.
Yan sa mga ano,
Alam, alam mo yung ay pakita sa mga dami dyan, kami ang nagparami. Mm. Sabi nga ng isang kagawad eh, oh, ano, wala na kayo sa tataguan. Kung saan ang mga pet ninyo dyan kasi dito, maraming mag-decorate dito sa mga
Tata.
Mm.
lugar dito kasi madami dyan.
Mm.
Madami dyan, mga dami.
Mm.
Bakit sila sila dito? Ano? Kasi basura, basura yun? Iyo, mga dami. Ah, basura yun? O mga dahon?
Ay, saan?
Ah,
Ah, di rin doon na pinagkikwentuhan ng yung vlog.
I- i-edit mo.
Mm.
Ah, meron dyan, oh.
Di may pa yata doon kita-kita sa atin, pinakaharap.
hindi madami ang ibang ilog. May kanya-kanya naman bagang basura
Ay, ay, dito.
Mm. Wala.
Naanod?
Mamaya, babaguhin ko naman
Naanod dyan, na ano,
Baka
ang
baka hindi naman inano.
naanod. Hindi naman sinasadya siguro.
Ang ganda gabi kapistahan, ano.
Mm.
Pwede naman yung pulutin.
Kagabi pa sana inano.
Sila din ang may ano yan kasi sila ang may shuttle.
Mm.
Kaya,
Sila rin ang may shuttle.
Ayoko mag-ano sila.
Ang, ang daming naliligo.
Diyan, basahin mo na yung ulo mo.
Basa na yun kanina pa eh.
Hindi ah, tuyo ah.
Dito sa kabila.
Ay, ikaw?
Puti na.
Sino nang hindi pa, oh. Gustong makahalik lang yan.
Masisid ako.
Lagi sa picnic.
Tatlo na!
Ay, oh, ayan kay Ann.
Masisid ako.
Oh, ang laki.
Kanino?
Wala ka dyan sisisidin.
Naglilipad sa'yo.
May lamok nga.
Masisid ka dyan.
Oo, ayan sa may ulo din. Ay, oo, yung mga ulo nyo.
Nakatatlo na sa amin. Isa kay Jenny, dalawa sa ano tigkabila.
Napatay mo.
Lalaki yan, lamok na yan, bre.
Ayan pa, ayan pa. May isa pa nakaano, palapit-lapit.
Nag-aabang pa sa'yo. Ba't ikaw ang gusto?
<laughs>
<laughs> Mag-ayos ka! Pusa, ay, sa likod mo lang! Oo, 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 oo. Naroon, naroon, oh, natakot sa akin, di ba?
O, nasa, nasa ulo ni Ann. Oh, tinan mo.
Oh.
Oo, ay, di ba? Oh, ayan, oh, naglub, paglubog.
<laughs>
Paglubog ay naglipad.
Una, maaga pa lang, naturaon pala.
Dapat nakalubog tayo lahat. Kala niya lamok siya.
Tsaka, pag nakalubog, akala nung ano, malalim yung aking nililigo, ating nililiguan. Ayan, oh, sa ano, sa video.
Sa video.
Mm-mm, pag nakaganito.
Ano?
Ang lalim ng
Malalim.
Di ba?
pinapaliguan natin.
Ay, abot liig ang nila.
Ay, lalim.
Ay, ang lalim pala naliliguan nila.
Ang lalim.
Oh, tinan mo mga nakaano, oh.
Yan, Mga nagdainom pala niya kanyang mariligo.
Palubog.
Utang, wala na nito doon.
Wala nito dun sa ano.
Oo.
Oo nga.
Wala nang ilog doon. May ilog nga, pero naku, diba?
Marumi.
Hindi.
Marumi.
Madumi, madumi.
Pag ano, pag tanghali na at may kwari na, malabo na.
May naano kami, nadaanan kami.
Ay, oo.
Kahit sa labo, ano?
Ano ay? Ay, dun sa Matanda?
Kahit sa labo.
Ang ganda daw pag maligo dun sa quarry na yun sa sa
Sa unahan. Doon may
Sa ano may maganda?
taas. Dun sa balik.
nalunod, Queen. Doon may nalunod.
Hindi naman daw.
Papuntang ano, Baay.
Lasing daw yun nung ano kaya nalunod.
Sa Baay.
Dapat doon nga tayo pupunta nung ano eh.
Doon baga tayo pupunta yung usapan sa quarry.
thirty, oo, after ng ano.
Siya nga, oo.
Maganda daw doon yun ang sabi nila Asun.
Sabi ni, sabi tuloy
Kasi sabi nito may nalunod.
Hoy, hindi daw yun, lasing daw yun.
ni, ni Ate Edna, sayang si ano, sino pa yung may birthday, yung share-share sana.
Oo, yung mga share-share, ang dami baga kasama ka nga doon.
Oo. Hindi daw natuloy.
Oo nga, yung, yung
Sayang daw.
Kasama ka rin.
twenty.
Sabi nang sabi.
Yung April twenty baga,
Hindi na daw.
Si Asan
kinaumagahan.
Eh.
baga?
At kanya-kanyang reunion daw ay.
April twenty si Asan. Oh.
April twenty si Asan?
Oo.
Oo, ay saka, ano, meron yun.
Mayroon silang reunion nineteen twenty.
Di maghati siya sa ano.
Sabi-sabi. Oo.
Kami eighteen nineteen ang reunion namin. Sabi ko, grabe, di tuloy ako nasiyahan dun sa ano ng alumni.
Wala ba ba?
Kasi yung araw nandun ako kabila.
Hangin yan, hangin.
Tapos wala, di pa ako nakaano nung pagdating ko baga doon, nag-ano na ako,
May salbabida ka sa likod.
Oo.
uwi na, eh, puntahan na kinahin.
<laughs> Ano man?
Uwian na.
Uwi na nung dumating ka?
Oo, uwi na.
Wala ka nung, ay hindi, may nagpakaparada ka naman.
<laughs>
Tapos nag-alis ka nung ano, parade ka.
Oo, nagparade, nagparade ako. Hindi lang ako umabot sa Zumba.
Tagal mo naman. Ang tagal mo lang dumating.
Nakaabot din ako nagpaparinarong
Maaga pa yun, basta
Pasok na sana.
pa kay sa ano,
parada.
Ang tagal mo
Aileen.
Bago magparada?
dumating.
Ha?
Ay, oo, bago magparada ang Zumba.
Ang tagal kasi ng ano? Tagal.
Sininda nga ay naka five hundred.
Oo nga.
Uy, oh, butter. Ay, ngayon ako.
Zumba queen. Bakit parang meron?
Uy, ay, anong tawag doon?
Ay, Zumba Queen. Saan?
Sabi apo. Wala, wala.
Ano?
Sabi apo.
Nakatabi na po.
Ano na po?
Sabi na po.
Parang sa amin.
Nakatabi na.
Ikaw po ang nakakakita.
May nag-ihi at pag na kami nagpapanilig ko sa sa inaabot pa ihi.
Oh.
Sabi ko, may nagsabi, malayo na.
Malayo na.
Takbuhan. Takbuhan kayo.
Malayo na.
May baon na gin, oh.
Ano yun? May tao.
<laughs> May nagbiro.
Punta kayo, punta kayo dyan, oh.
Ay, ang dami nito.
Ayaw.
Ako di ako marunong maglangoy, kaya di ako napunta dyan. Malalim dyan.
Malalim-lalim na dyan.
Malalim dyan.
Ang basta mairihi ay di nagturubok.
Ang mga bata, naakyat dun sa sala.
Pag
Ah, dyan ang may
Malayo na.
Talo na,
lalim-lalim.
Nalukso sila.
nagtalo na.
Na-dive.
Oo, natalon sila dyan.
Nagtakbuhan.
Abang nakakaakyat pa dyan. Hmm? Para lang maglukso.
Mm-mm.
Kaya, dito pala, oh.
Ay, nakakatakot pala
Oo.
Malalayo na.
magsabi-sabi, apo. Malayo na.
Malayo na po.
Doon lang, oh, sa may nagano na yun, oh, pwede nang lumukso.
Hmm.
Hmm, doon oh.
Ay, ang gusto pa nila ini sa itaas. Yung sa may sanga na yan. Oh.
Ay, wow, taas naman nun.
Ha?
Na,
Diyan sa may...
Wala bang lobby dyan para
naakyat ang mga bata dyan.
Ang madata kapag bagsak at medyo mababaw,
mag-ikot-ikot?
May bato.
bato,
Oo.
Medyo malalim daw dyan ata.
bungaw.
Si, si Queenie nga ay muntik na dyan malunod.
Kaka...
Mm-mm.
Sino, sino?
Hindi. A- apo kong babae.
Ah, yung, kan yung nandoon.
Mm-mm.
Nagtalon siya, tumalon.
Ilang taon na ang bunso mo? Nasaan ang cellphone?
Yung twenty, ano ka? twenty-three.
Nandun sa video.
Hmm, halos kasing edad pa ng aking bunso.
Mm, yan babaga.
Hmm.
Bro, tagal.
nineteen eighty-eight ako pinatan.
Ay, vlogger yun.
eighty-eight, eighty-seven lang.
fifteen minutes. fifteen minutes lang.
Nauna ako ng isang taon.
eighty-eight ako.
Tapos pagka ano ko ay nagbuntis agad ako.
eighty-nine. Ako rin, nag eighty-nine, nag, ano, nag-anak na
Nanganak ka na?
eighty-seven.
Ako dalawang taon bago ako mag...
Kinasal kami ng February.
Mm.
Ah, mga, ang kabuuan ko noon ay November. October twenty-two, nanganak na ako.
Mm.
Tagtag naman ako noon ay baba, akyat baba sa ano, sa C N C.
Tagtag din ako, no.
Nag, nag-graduate ako.
Dapat two weeks pa yung ano ko.
Laki na maigi ng tiyan ko.
Ah,
Halos di ako maka, oh, di ako maka ano. Yung pag-graduate ko sa C N C.
Ikaw pala ay nag-aaral ay ang kalandian ang ginagawa mo na.
Oo.
Hindi, pinapaaral ka.
<laughs>
Pinapaaral ka.
Ibig sabihin, nag-aral ka, nag-asawa ka na.
Sinasabi, pag nag-aaral,
Mm.
Nag-aaral siya, buntis na.
aral,
Aral lang, mag-aral
Oh.
Hindi.
lang.
yung kalandian ang
Oh, eh, lahat na may,
Pina,
ginagawa.
di ba?
pinapag-aral pa siya.
Sabi mag-aral, oh, lahat ko pinag-aralan.
Tama, nag-aaral ka.
Oh. <laughs>
<laughs>
Aral.
Inayos talaga ang pag-aral.
Pinag-aralan ko yun lahat.
Inayos talaga niya.
Inayos ko naman.
Nakagraduate siya.
Oh, after ng ano, naka-master, masteral degree na
Oh.
Ibig
siya.
Et.
sabihin,
Oh.
Home, ikananay. <laughs>
Oh, <laughs> ka na.
Mula noon, ikananay nga lang.
mula nung talagang mahigpit na siya.
Oo.
Kaklase mo ba?
Nakapagtapos ka.
Di ah. Paano makaklase?
Matanda naman yun.
Hindi naman gaano malamig.
singkwenta ako,
Masarap nga, ano?
Hmm, kaya nga.
singkwenta ako, ay ano, twenty-two ako, to, ay twenty-two, thirty-two siya.
Pab. Sampung taon
Mabuti
Kami na, naga, kami na
ako.
Walang hirap sa magaganda eh.
Kung doktor baga ng ano, kung doktor yun ng denden.
Ay, o sa dinding.
Oo.
Ha?
Bakit ang dami-dami
Kung doktor ng denden.
Ang asawa sila ng maganda.
Aasa-asawa ng magaganda.
Binantayan ako.
Tapos nagsisilos.
Araw-araw na
Pagkatapos,
Hmm.
Tanga.
Maya, maya.
hmm, buang ano.
Tanghali na ay
Sabihan baga ako, di naman daw ako maganda, di naman daw ako mistisa, ba't daw, ba't daw ang asawa ko'y nagsiselos? Oh, talaga, mistisa lang ang hinianohan.
It means love ka niya.
Hindi sila.
Ay, kung wala lang siyang ibang nasumpungan.
Masarap lang po yung kipay-kipay.
Walang narinig sige.
Ay, kung mawala ka kaagad at wala siyang
Wala, wala.
Ha?
ibang
Kaso
May sara ng
nasumpungan.
siya ang nawala.
tenga ko.
Wala.
Yun lang.
Wala siya narinig.
Wala,
Yun ang ano.
Kung kailan tanggap mo na lahat, ano.
sarado na yung tenga ko.
At wala ka namang magagawa.
Ah, sarado na yung tenga ko.
Kasara na, nilagyan niya na ng ano, bara.
Hmm.
Tanggap mo.
Ng bulak.
Siya na may nawala.
Hindi, may kuto na yan.
Di na niya naririnig ang pinag-uusapan natin.
Sige.
Pero nagsasalita.
Pero nagsasagot.
Pero na-react.
<laughs> Nariak ang putang gala.
Ari ah. Ano ito, gagamba?
Sasabihin mo, pag may tao na dyan sa ibaba, ang iingay ng nasa taas.
Gala pala.
Putang gala. Ang putang gala ay pagala-gala. Ang putang ina.
Ang gala.
Ay ba, ang pusang ina. Ay.
Uy, may video.
Uy! Ang pusang ina ay pagala-gala. Ang putang ina pagala-gala. Ikaw mag-utal. <laughs> Ang putang ina ay gala-gala.
Oh, pusa pala yun, ano.
Pusa naman pala, hindi naman gala.
Pusang gala.
Ang pusang gala. Ang putang ina.
Putang gala.
Ang pusang, ang
Pusang gala.
Ang pusang gala nga iiwi ka, naisabi putang gala.
pusa ng ina.
Sige, doon tayo sa una-unahan.
Oh, may color.
Ang dali, punta kayo doon.
Color.
Hanap mo yung pagandahan ng bato.
Sige, pagandahan.
Ay, magsabi kayo, magpaalam kayo.
Tabi, tabi po.
Pahingi po.
Sabi, mal <laughs> dahil ma-
Hindi natin.
Hawak lang.
malayo na.
Po.
Malayo na po.
Yun naman kasamahan ni Dalit. Ma- Mairihi daw.
Hmm.
Oo.
Gabi, sabi daw ay, sabi ako, sabi may sumagot daw, malayo na po, di takbuhan sila. <laughs>
Ibig sabihin may, may
Siguro may tao doon.
May sumagot.
tao. May tao.
Oo.
Sabi daw nila at mairihi, sabi daw, sabi apo, may sumagot daw, malayo na po, takbuhan sila. <laughs> May tao.
Tao pala eh. Ito yung nilalagay sa yung banga na kwan, para yung lumamig ano.
Ang ga, na, nakita niya tayo ng ano, nag, ang pala ay
Alin?
Yung sa, itong mga batong ito yung sa banga.
nagtabi na.
Ay, oo.
Ay, kaya pala sabi ko, bakit may gumagalaw sa likod ko? Yung pala yung, yung ano.
Ay, nag-i-imagine!
Hindi, sabi ko, baka may linta. Kaya nagtingin ako, pero gumagalaw.
Wala lupa dito.
Yung pala naman yung panyo, kakainis.
Alam mo, may nagbabarato na.
Lumalabo.
Ay, tumababa.
Nalalaga. Mapupuno yan lahat ng cottage na yan. Kulang pa yun.
Isang araw, babad sa tubig dagat. Mayroon ano, walang,
Babad sa tubig. Ano.
Bukas.
walang asin.
Bukas, ibababad naman kita.
Bakit
Linis na linis na
Hindi!
ibababad?
yan.
Bukas, bababa na naman kita.
Yo,
Bababa naman.
Babahan.
Eh, upos ko, upos yan.
Linis na linis.
mag, ano?
Baka pag ubo ko ay tumalbo.
<laughs>
Grabe naman ang bunga nga mo.
Grabe naman yun.
Bababad talaga, babad.
Baba, baba.
Ang babababa.
Sinasabi lang yan, oh, maubo, maubo ako, maubo ako. <laughs>
Kapit, kapit.
Tayo naman pala.
Ay, umob ako. Putang gala.
Kapit.
Ang putang gala.
Kaya huwag ka nang uubo.
Uubuhaw.
Kakaubo.
Paano pag inubo, hindi kailangan lumaunot?
Oo.
Baka tumalsik.
Kapit lang, kapit.
Yayakap ka muna. Alam sa ka. Teka, teka, ubo ko.
Sabay.
Tapos nag-look, parang nag-open ng Coke.
Oo nga.
Plok pala, plok.
Nag-look.
Plok.
Lok, lok.
Dito kayo, oh.
Aba, si Ana.
Tingnan mo naman, oh. Hindi naman malalim. Maano-ano tayo pag naglangoy.
Sige lang, sige lang.
Ang lamok.
Inubo ako.
Sabi mo, pusa.
Wala na din tao na ano na dito.
Mga ganito lang naman ito.
Hindi nakapaligo ang dalawa.
Bigyan mo kami.
Ang lamok.
O kaya nga, naka-stay ka dyan ay.
Oo. Buaya. Baka may kuweba dyan.
Dapat i-video mo ito mga cottage-cottage.
Yan mga ano.
Palibot.
Inggit. Ito yung mga layas na ito.
Ano?
Ay, nag-video ka doon para tayo naligaw.
Hindi nga, nagpicture lang. Ay, nag-video ako doon nung ano, nagsumisigaw ako, Ate Ruby!
Dapat
Binidyo ko kasi ng taga-G C natin. Na, kaya na-alarma sila.
Mga layas nila.
Ruby, nawawala kami!
Oh, ayan na. Oh, langoy.
Ah, langoy!
Lang.
Ah, Ate Ruben!
Oh, may sirena.
Malalim Ayan, ayan o.
Aba, aba, aba.
Ayan o.
Tapos lagi niyang teka, nalulunod na
Maganda tayo magpa-picture, oh, saka tinayo na.
Oo.
Ang ganda ng view.
Mm-mm.
Ah?
Mahal ang bayad nito, may talent pito tagahawak.
Masarap maligo! Malamig!
Ano naman?
Oh, ang mga ngakyat ng si Den, no? Ma- ano ka, matabsong?
Mat matabsong siya.
Matabsing.
Diyan sa ibabaw.
Baka may bato.
Akyat niya sa ibabaw.
Tapos pag ulpas, malaki ng bukol dito.
Ay!
Ay, sarap. Ay, pare-pare tayo mamaya, urubuhan.
Oh, hating daw.
Hoy! <coughs>
Ba't mo tinatawag si ano, Amping? Ay.
At video naman yan, hindi naman pala picture.
Ha?
Dito ka banda, oh. Parang nakakatakot yung buaya.
Hindi, maliit yung buhaya dyan.
Diyan?
Mayaw,
Maliit.
Oo, ganyan lang.
mayawak.
Ang dami ay.
Ang dami lumilipad na lamok.
Ang dami mo.
Kami malalim man.
Pag may nagbula, may tao.
May, ganun pala.
May ano.
Pang-exercise daw sa ano yung maglangoy ka, yung ganun.
Dito yun, no, sa tiyan.
Ayan. Paano? Paano?
Para lumiit.
Ay!
Pampasexy ang naglalangoy.
Ay, laki pa ako.
Aroy, may nap <laughs> may napulikan!
Pinulikat.
Napulikan na!
Itayo mo, ilapat mo sa ano, mga bato.
Iangat pa, no ba?
Sabay tayo, Mary. Sabay kayo.
Ah, bakit ganito?
Ah!
Ah! Ang laki ko.
Adin.
Piniliit.
Uy, lamok.
Lahin mo yung daliri mo.
Ako minsan na ang paghanda napapasala ng tungtong.
Ito nadikit, oh. Bakit ganyan?
Ganyan.
Sabay kami ni Ma'am. Sabi ko, mamulat ako, di ko nagmulat. Sabi ko, hindi ko nakita yung dadaputin ko.
Parang nanigas yung laman. Sana iba na lang ang natigas.
Alin naman?
Alin yun?
Alin naman ang nanigas?
Ibang la, ibang, ibang laman ang gusto ko tumigas.
Wala namang matigas na laman.
Ay, sobrang laman to bigas.
Sobrang laman. Hindi talaga. Ano yun? Bakit yun?
I-stretch mo yung binti mo na dito baga ano, pag nakalubog,
Masarap.
Oo, parang nang nag...
pagbabantog.
Oo nga.
Parang nag...
Bakit yun?
Na, nanigas na yan.
Pulikat yun, pulikat.
Sige ka.
Ang lamig.
Nakaganon yung paa ko, oh.
Oo, nadikit.
Oo.
Ako na ganyan din. Yung lalaki, ano?
Nadikit.
Delika, isa ito pala yung delikado pag nasa malalim ka.
Oo, pag naglalangoy ka, tapos gumanito ang paa mo.
Hindi ka, oh, walang naka, ano sa'yo.
Napatong, ano, napatong.
Oo.
Oo.
May nadikit siya, nadikit siyang ganyan.
Tapos natigas. May sana kung iba yung tumitigas.
Yung sa ano.
Yun na nga ang hirap eh, pag napatong may natigas. <laughs>
Napatong yung lalaki. Naganyan, tapos ang tigas.
Oo.
Nakakahiga.
Naganyan din ako.
Hoy, may nababastos naman. Ay. Ang bi ano, ang cameraman.
Tayo nagsasabay.
Hindi ko nga alam ba't nagsabay tayong dalawa.
Babarato.
Hindi ko
Pero talagang umano yung paa ko. Eh.
Pwede ba ang dalahin yung ilog doon sa amin? Mag
Kung pwede lang, ano, magbaon ka, ano.
Magbaon tayong ilog.
Sarap.
Ayaw umano ng paa ko talaga, oh, ayaw.
Sarap maligo.
Maano muna ako.
Ah. Ako bihira ako maligo dito.
Uy,
Ano oras na? Wala pa naman yung sila, ano, ano.
Ay, wala pa yun.
Basta susundo naman yun yung kukontak sa atin bago.
Hindi, nagkukontak na sa inyo yun. Oo, tumatawag na yun.
Ano oras na ba?
Hindi ko alam.
Diyan. Kaya sa cellphone.
Makikita ko. Pag tumingin.
Ikaw ang makikita.
Makikita ka niyan.
Masabi ano,
Stop muna.
Siya.
bakit sino yun? Napaka ano.
Stop muna muna.
Bakit siya ay may kasamang isang lalaki?
Tingnan na naman ka ng oras.
Oo. Okay na.